So magandang tanghali sa lahat, ano? Nagbabalik San Pedro Fullwaver. Meron po tayo ditong Honda po ito, no?
Honda Dash.
Honda Dash. Okay. So ang complaint ng may-ari, kagaya po ng complaint ng iba. Ayan. Kitang-kita nyo naman ho, lumobo po ang baterya. Diba? Okay? Sayang po, no? Ang sabi po ng may-ari. Tama po ba, sir? Isang taon po, sir?
Wala pang isang taon yan.
Wala pang isang taon. Oh, so, hahanapin natin yung paraan, yung bakit, dahilan kung bakit ito'y lumobo. Ayan. Sayang, no? 4 na taon po kasi ito tinatagal ng OD. Thailand po ito, original, no? So, una ko ginawa, siyempre, dito po tayo sa ating full wave regulator. Kung napapansin nyo, unbranded po siya. Kulay itim pero hindi po ito lihiwa. Ayun, may pangalan. Ngayon ko lang nakita. Ano kaya ang pangalan ito? Baka naman madali na naman ako nito. MRTR. No? MRTR. Okay. So, siyempre, kailangan natin i-check yung tama yung wiring. Bakit po ganun? So, itong nakita ko, yung kulay black na wire, black po na wire ng regulator, dugsungan niya ng wire, kulay green. Tuntunin po natin kung saan nagpunta. So, dito po siya pumunta, mga sir, no? Ayan. Tapahawak nga, babalatan ko yung wiring. Tapat mo lang dyan, ha. Okay po. So, ito po yung ano. Yan. Yung kanyang wiring. In-actual ko talaga to para may mapaniwalaan kayo, no? Na hindi po bogus yung manggagawa nyo, mga sir. So, ito po siya. Yan. So, ayun ho, mga sir. Oh. So, kung nakikita naman ho natin, ayun, oh. Nakahinang naman kasi hindi humalis, ayan, oh. So, wala ho akong problema doon, ano? Diba? Wala akong problema. Dito sa nakita natin sa kulay black na wire. Okay po. Ang tanong po, bakit po nag-overcharge? So, ngayon po, kaya na po natin sabihin na itong regulator na po na to ay sira na po. Bakit po? Tama naman po lahat ng wiring, sir, no? Green sa green, pula sa pula. Nakikita nyo, pula yan. Pula sa pula. Okay? Dilaw sa dilaw. At itong kanyang orange na wire ay sa kulay puti. So, sabi nga ng may-ari, wala pang isang taon, bumigay na po itong gantong klase ng regulator. Hindi po ako naninira, mga sir. Wala po ako magagawa. Ito na po ang inabutan kong regulator na nakakabit sa motor.
Ano to? Speed tuner? Speed driver.
Speed driver.
Speed driver, no? Yan. MRTR. Hindi po MTRT. MRTR. Okay po. Babalikan ko po kayo. Iayos ko po yung wiring nito. Pagbalik nito, babasa natin ang kuryente. Okay po. Maraming salamat po. Cut muna. Peace sa lahat. Lihua regulator po, no, mga sir. Yan. Kung mapapansin nyo, ganyan na lang, no. Wala po tayong baterya, mga sir. Normal po ang takbo ng makina. So, ang pulley po natin, kahit po walang baterya, makakawit, makakauwi po ang motor, mga sir, no. Pinalitan na po natin yung kanyang regulator. Sira na po, grounded na po. Kaya po yung maabot ng
Lobo.
Lobo yung kanyang baterya. So, yan, oh. So, napalitan na po natin ng genuine Lihua brand. Okay na po. So, babalikan ko kayo. Tatapusin ko lang yung motor. Cut. So, tapos na tayong mabuo si Wave Dash, mga sir, no? Ayan. Flasher tayo. Headlight, silipin natin. Wala akong problema, no? Bago battery, bago headlight. Bakit ho? Lahat ho ng nakikita nyong ilaw, lahat pati dyan, no? Pati rito. Neutral light, lahat ho yan. 1, 2, 3, 4. Bago lahat ho yan. Pati ho sa likod. Lahat ho yan bago. Bakit ho? Punde. Napunde nung regulator. Na peke, na pinakita ko kanina. So ngayon, wala na ho itong problema yung motor, no? Yan. Sir, baka po pwede kayo ma-interview saglit. Dito lang po kayo, sir.
Oo, sige, sige, sige.
Masakit po sa ilaw yung sa mata yung ilaw, sir.
Okay lang, okay lang.
Okay lang. Sir, magandang ano na ho tayo, hapon na.
Gabi na, magandang gabi.
Papunta ng gabi na, sir, no? Nasaksihan nyo yung pagkakagawa sa motor nyo ni San Pedro Fullwaver, sir. Ano po ba masasabi nyo sa pagkakagawa sa motor nyo, sir?
Ay, sulit na sulit, pulido-pulido ang pagkagawa. At walang duda ko na talagang certified, ano siya, manggagawa ng ilaw, full waiver.
Full waiver. Ayan. So, kaya niyo po ba i-recommenda si San Pedro Fullwaver sa inyong mga kaibigan, kamag-anak at kung kani-kanino pa?
Pwede, pwede. Kahit sa mga estudyante ko, lalo na.
Yan. So, may mention natin si sir sa ating FB channel, no? Napatunayan ni sir na ang ating trabaho ay sulit at mabisa. Ano po, sir? Nagamot po ba ang sakit?
Gamot na gamot. Ay, sulit na sulit ang paggagawa.
Gamot na gamot.
Maayos na maayos. Wala akong masabi talagang
Yan, sige.
Sulit na sulit ang binayad.
Okay po. Peace po tayo, sir. Peace po, sir. Peace. Yan. So, papaalam na ako. Baka po may nice shoutout, sir.
Okay, shout out sa mga gusto magpa-full wave, dito kayo sa San Pedro Crystal Full Waiver. Ito lang sa Bilandayan.
Okay po. Okay na po, sir. Papaalam na ako. Sa lahat na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, peace po tayo, mga sir, and God bless sa inyo lahat. Thank you po. Salamat po.
Thank you, sir.